Yan mga boss, i-share ko lang sa inyo doon sa mga baguhang nagbababoy, ano. Ayan, yung ganyan pagtatae mga boss ay uh, hindi na normal, ano. Ayan, ah, basang-basa oh. Kaya yan ibibigyan natin ng Yakult mga bossing. Ano, hindi ko yan tuturukan ng gamot kasi yan ay naano lang sa pagkain nila at saka sa tubig kasi may drinker dito. Yakult lang ang katapat niyan mga bossing. Yakult, Yakult, Yakult. Yan, ito na nga boss yung ating Yakult. Tatlong piraso. Bawat isang bote niyang ganyang kaliit na Yakult mga boss, isang tabo na green ang tubig, ano. At ito na nga yung Yakult. Lagay na natin. Ayan. <clears throat> Huwag muna natin gagamutin mga bossing, ano, yung baboy. Tirahin muna natin ang ganito. Kasi yung pagtatay naman nun ay dahil lang sa tubig, tsaka napasobra ng kaunti sa pagkain. Ayan. Papakainom na natin. Ayan. Papainom na natin mga boss. Ayan. Kailangan nilang makainom lahat. Merong medyo mahina-hina na oh. Kailangan nilang makainom. Ayan. Importante mainom nila yan mga boss. Medyo mahina na yan oh. Oh, masarap na masarap yan sa kanila. Ito yata yung nagtatay ng husto eh. Ayan oh. Ayan mga boss, ito yung resulta ng pagpapakain natin ng Yakult, ano. Wala na yung katulad kaninang umagang grabing lapot na tae. Oh, yan oh. May matitigas na kaagad dun oh. Oh, oh. Yan naman mga boss, mga natapak-tapakan lang nila yan. Yan oh. Talagang epektibo yung Yakult. Wala pang maghapon mga bossing, ano, kasi mga bandang alas diyes ko na pinakain yan.